Ayan guys, ang sasakyan ni Diwata na ibinigay sa kanya ng isang Chinese national daw ang nagbigay niyan. Ayan, isang company ng Chinese. Ayan, at si Diwata naman po ay busy pa, nagpapasahod pa sa kanya mga empleyado. Ayan. Ayan, nagpapasahod si Diwata. Kunan natin. Ayan, nagpapasahod siya sa kanyang mga tauhan.
Wala pa.
Naharangan. Ayan, nagpapasahod po si Diwata.
O yung mga sasahod, sasahod na para mabilis. Pipila din kami, sasahod pala kami.
Akala ko pila na nagbibigay lang ng...
Kaya nga, mapila din sana ako.
Akala ko pila na ayuda eh.
Hello?
Ayan.
Wala, sahod ka rin, kuya?
Pila na yung mga sasahod.
Ayan, yung sasahod daw.
Sasahod pala si kuya eh.
Kami din, sasahod.
Ayan, nagpapasahod po si Diwata.
Madam, kukunin ko sa akin. Kunin ko yung 3 araw ko. Madam, kunin ko yung 3 araw ko.
Pila tayo para mapasahod din tayo.
Ayan, mapila kami.
Bukas na ako, panglima ko na yan ha.
Bakit ilang araw ka?
Tanong mo kaya tinini, panglima, apat na ngayon.
Bakit ako tanungin mo, bakit hindi ko ba alam?
Apat na ngayon, tapos panglima ngayon, bukas.
Ano pang apat?
Panglima bukas.
Pang apat pala ngayon.
Ayan, nagpapasweldo po si Diwata.
Apat ngayon. Panglima bukas.
Huwag mo kuntahin yung wala pa.
Ah.
Hindi mo ako magugulangan tatlong araw ka pala.
Pang-apat ngayon. Pang-apat na ngayon.
<laughs> Ayan, nagpapasweldo po siya sa kanyang mga empleyado.
Wala na.
Wala.
Wala na.
Ako!
Pang-apat na.
Diwata, ako pa!
Wala pa kami.
<laughs> Ayan,
O, pila na.
O, kami naman.
mapila na kami!
Oh, next, next. Kami naman.
Mapila kami!
Sayang naman yung pila namin. Wala kami 600.
<laughs>
Up, next.
Ayan.
Pasahod guys si Diwata. Pumipila kami para mapasahod din kami.
Ayan, nagpapasahod po si Diwata. RheaGallardo Vlog. Ayan. <laughs>
Yung presidente nga nagpapasahod, hindi walang ano, walang ganito, walang camera. Oh. Si Diwata, daig pa niya yung presidente.
Ibang sikat. Grabe.
Biruin mo yan, oh. <laughs>
Sana all. Katulad ni Diwata. Oh my God.
Ay, mamaya na ako yung camera, please lang.
Matod.
Huwag ka muna kami camera.
Mo pa nga ko, no.
Ah.
Oh, yung bata sasahod din.
<laughs>